Bitbit ang nine millimeter na baril, granada at iba't ibang bala, sumuko sa pulisya sa Barangay Baay, Labo, Camarines Norte ang twenty-four anyos na magsasaka na N P A squad leader din. Ayon kay Kaador, itinalaga ang grupo niya ng N P A Sorsogon Celso Minguez Command na mag-operate sa mga bayan ng Bulan, Matnog, Juban at Bulusan sa Sorsogon. Inihahanda na ng P N P at A F P si Kaador para makasali sa Local Integration Program ng pamahalaan. Samantala, na-recover ng militar sa Milagros Masbate ang limang matataas na kalibre ng baril na pag-aari ng N P A. Kabilang pa sa nasamsam sa labinlimang minutong engkwentro sa Barangay San Carlos ang ilang magasin, radyo at mga personal na gamit ng mga tumakas na rebelde. Sa Camarines Sur, isang granada ang nadiskubre sa sagingan ng magsasaka habang nagpapastol ng baka sa Barangay Mangiring, Calabanga. Nasa Provincial Explosive Ordnance Division na ang granada habang iniimbestigahan ng pulisya kung paano ito napunta sa lugar.